Pusit. Ayan o. Pagbuhay, ganitong kulay. So mga kapatid, mga idol, nandito na kami ngayon sa spot na hinuhulugan namin ng paitlogan. Ayan o, bandera. Sa ilalim nito ay paitlogan. Ito na mga pain namin. Ready to fight na. Saka yung mga pataw namin. Yan, kasama ko si Missus dahil siya ang aking cameraman. Missus! Alright! Nakahuli na kami ng isda. Oh. Tingnan nyo. Ang dami na namin ng ano, daing. Sobrang init kanina eh. Binibi, ano, ano namin sa init. Nilalatag namin sa init. Kaya huhulog na kami ngayon ng pataw-pataw. Ayan ang aming bandera. Dito kami maghuhulog ng pataw-pataw para sa pusit. Kaya tara.
Yun. Yun mga idol. Laki. Yun. Wow. Ang laki ah. Ay! Na, very good pang. Sanag-sanag.
Karagumo. Ah. Karagumo man.
Kuha-kuha ka gid pang kag.
Karagumo.
Na, sasa.
Yeah. Pusit. Ayan o.